Napabalikwas sa kama si Rolando dahil dinalaw na naman siya ng isang napakasamang panaginip. Tagaktak ang kanyang pawis habang habol ang nangangapos na hininga. Nang oras ding yon ay ramdam niya ang pananayo ng kanyang balahibo. Para bang may mga matang nagmamasid sa kanya. Lakas loob siyang lumingon sa direksyon kung saan niya nararamdaman ang presensya ng sino mang nagmamatyag. Wala siyang ibang nakitang tao. Subalit napako ang tingin niya sa isang lumang orasan na nakasabit sa dingding. En punto 3:00 na naman ang oras. Yon ang eksaktong oras na palagi siyang nagigising mula sa mahimbing na pagkakatulog. Simula nang tumira siya sa apartment na yon ay hindi na siya tinantanan ng mga bangungot na gabi-gabing dumadalaw sa kanya. Inakala niya na normal lamang yon dahil kasalukuyan pa siyang naninibago sa lugar. Subalit napansin niyang napapadalas ang pagkakaantala ng kanyang tulog hanggang umabot sa puntong gabi-gabi na siyang binabangungot. Napailing siya nang maalala niya ang kanyang huling panaginip. Naroon siya sa isang madilim na silid habang napapalibutan siya ng mga taong nakasuot ng kulay itim na damit. Mga kandilang lumuluha ng dugo ang nakapaligid sa kanya, habang ang maingay na paglagitik ng mga kamay ng orasan ang tanging ingay na bumabasag sa katahimikan. Tama, hindi siya maaaring magkamali. Tanging ang orasan lamang ang naaaninag niya ng mga sandaling yon. Maya-maya, naglakad papalapit sa kanya ang mga taong hindi niya maaninag ang muka. Napaigik siya nang bigla siyang saksakin sa dibdib ng lalaking nakaitim na talukbong. Naghumiyaw siya, subalit walang anumang tinig na lumalabas mula sa kanyang bibig. Hindi rin siya makakilos, gayong hindi naman siya nakagapos. Ramdam niya ang hapding nanunuot sa sugat na tinutumbok ng dulo ng talim ng punyal. Damang-dama niya rin ang marahang pag-agos ng kanyang dugo. Umikot ang kanyang paningin kasabay ng pag-ikot ng mga kamay ng orasan na nagbabadya na namang tumapat sa bilang na ikatlo. Ang oras kung kailan muling dadagundong ang ingay na likha ng malakas na pagtibok ng kanyang puso. Napamulagat siya dahil sa masamang panaginip na yon. Labis niyang pinagtataka kung bakit sa tuwing mananaginip siya ng masama ay palaging nasa loob ng panaginip niya ang orasan. At higit sa lahat, iisang oras lamang ang nakikita niya, 3:00.
Kinabukasan, tinanggal niya ang orasan sa dingding at saka niya ito tinago. Siniguro niyang hindi niya yon makikita. Nang mawala ito sa kanyang paningin, ay tsaka pa lamang siya nakaramdam ng kapanatagan. Hindi niya alam kung anong meron sa bagay na yon. Subalit hindi niya maiwasan ang pananayo ng kanyang mga balahibo tuwing tititig siya rito. Sinubukan niyang puntahan ang may-ari ng apartment. Tinanong niya ito tungkol sa lumang orasan. Subalit wala siyang mahagilap na sagot mula sa lalaki. Ang sabi nito sa kanya, kahit anong mangyari, ay wag na wag niyang pakikialaman ang antigong orasan. Kung bakit, hindi yon sinabi sa kanya. Hindi na siya nag-usisa pa dahil wala na siyang oras. Kailangan na niyang pumasok sa trabaho. Habang nasa opisina siya, ay gumugulo sa isip niya ang panaginip na paulit-ulit na dumadalaw sa kanyang pagtulog. Napapabuntong hininga na lamang siya habang wala sa sariling nakatitig sa makakapal na papeles na nakapatong sa kanyang mesa. Natapos ang maghapon na tila ba balisa siya at walang ibang naririnig kundi ang tunog na likha ng mga kamay ng orasan na umaalingawngaw sa kanyang pandinig. Nang makauwi siya sa apartment ay nakaramdam siya ng matinding pagod. Gayong wala naman siyang ibang ginawa sa trabaho kundi mag-isip at sumulyap sa relong pambisig. Maging ang gana niya sa pagkain ay biglang nawala ng gabing yon. Matapos niyang magbihis ay dumiretso na siya sa kanyang kwarto. Humiga siya sa kama kasabay ng biglang pagbigat ng kanyang talukap. Hindi niya mawari kung bakit tila ba may malakas na puwersang humihila sa kanya para makatulog ng mahimbing. Nagising siya ng manuot sa kanyang ilong ang pamilyar na amoy. Ang amoy ng nauupos na kandila. Bumilis ang kabog ng kanyang dibdib nang mapansin ang makapal na usok na pumupuno sa silid. Ang mga taong nakaitim ay naroroon na naman. Nakapaikot ang mga yon sa kanya habang nagdarasal gamit ang mga wikang Latin. Lalo siyang nilamon ng takot nang mapansin ang isang bagay. Ang orasan na batid niyang sinilid niya sa isang kahon. Bago siya nagtungo sa trabaho ay tinanggal niya sa pagkakasabit sa dingding ang orasan. Ngunit nakapagtatakang bumalik yon sa lugar kung saan ito nakasabit noon. Isa pa, malinaw rin niyang nakita ang malapot na dugong umaagos mula roon. "Sino kayo?" Tanong niya sa grupo ng mga taong nakatalukbong.
Wala siyang narinig na sagot mula sa mga yon. Bagkus, lalo pa silang lumapit sa kanyang kinaroroonan. Sinubukan niyang bumangon sa kama, ngunit hindi niya nagawa dahil nakatali sa magkabilang dulo niyon ang kanyang mga kamay at paa. Kailangan kong magising. Alam kong panaginip lang ang lahat ng ito. Sambit niya habang nakatitig sa mga kamay ng orasan. 15 minuto na lang at sasapit na ang 3:00 ng madaling araw. Panahon na para isagawa ang ritual. Anang lalaking may hawak ng punyal. Napuno ng katahimikan ang paligid. Tanging ang ingay ng orasan ang maririnig. Ingay na binasag ng malakas na sigaw ni Rolando. Ang punyal ay bumaon sa kanyang dibdib. Nakita niya ang pagsirit ng dugo mula sa kanyang sugat. Hindi lamang isang saksak ang kanyang natamo. Paulit-ulit na bumaon sa kanyang katawan ang talim ng punyal hanggang sa hindi na niya magawang sumigaw. Bawat sugat ay pinapasukan nila ng tubo na ginagamit sa pang-embalsamo. Nagsilabasan ang mga litid sa kanyang leeg nang magsimulang sipsipin ng mga tubo ang kanyang dugo. Ramdam niya ang unti-unting pangangapos ng kanyang hininga hanggang sa tuluyan na siyang nilamon ng dilim. Samantala, ang mga dugong kinolekta ng grupo ng kulto ay ibinuhos nila sa lumang orasan. Naniniwala sila na nasa loob ng orasang yon ang kaluluwa ng kinikilala nilang Panginoon. Ang Panginoon na magbibigay sa kanila ng walang hanggang buhay. Nagising si Rolando, eksaktong 3:00 ng madaling araw. Akala niya ay panaginip lamang ang lahat. Subalit nagtaka siya nang mapansing tumatagos ang kanyang kamay sa lahat ng bagay na hawakan niya. Muli siyang tumingin sa kanyang kama at doon ay nakita niya ang lalaking puno ng saksak habang may mga tubo pang nakakabit sa katawan nito. Napahagulgol siya nang mapagtantong ang lalaking nakahiga sa kama ay walang iba kundi siya. Isa na lamang pala siyang kaluluwa na naghahanap ng hustisya sa kanyang kalunos-lunos na kamatayan.
Kamatayang tanging ang orasan lamang ang naging saksi. Ang samahang pinamumunuan ng mismong may-ari ng apartment ay patuloy pa ring nangongolekta ng dugo para ibuhos sa orasan. Hindi sila titigil sa pagsasagawa ng ritual hangga't hindi nila nakakamit ang walang kabuluhan nilang ambisyon.